Alam nyo ba na dahil lang sa maliit na wire na ito ay kayang maalis ang iyong singsing na siyang dahilan kung bakit namamaga ang iyong daliri? Kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na ito at anyayahan kitang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated dito sa aking mga video. Dahil lang sa wire na ito, masosolusyonan na ang namamaga mong daliri kagaya nito.
Uy, anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ngayon mga boss, ang pag-usapan naman po natin ngayon ay ang tungkol sa mga namamaga ninyong mga daliri. Marami ng mga gumagawa din mga boss na pamamaraan kung paano maalis ang mga singsing nila na na-stuck sa kanilang daliri. Yung iba gumagamit ng mga sinulid at merong mga ginagrinder at yung iba nilalagari po ng kagaya ng lagaring bakal. Ang lahat ng yan mga boss ay maaari naman or pwede naman talaga siyang gawin. Unahin natin ang paggamit po ng sinulid. Ang sinulid mga boss ay pupwede naman siyang gawin para maalis ang inyong na-stuck na singsing sa inyong mga daliri kung ang daliri ninyo ay hindi pa ganun kamaga. Yung tamang uh, sumikip lang doon sa inyong daliri yung singsing ninyo. Pero kung kagaya na nito ay hindi na po pwede ang ganong pamamaraan. So ang masasabi ko sa inyo, ang pinaka the best or maganda nyo talagang gawin ay magtungo kayo sa mga jewelry repair shop. So ang jewelry repair shop mga boss ay ganitong wire mga boss ang ginagamit at ang talagang safe safe mga boss na pagtanggal sa inyong mga na-stuck na singsing sa inyong mga daliri na mga namamaga. So ito yung ginagamit mga boss at yung itong ating wire na maliit ikinakabit dito sa ating uh, kung tawagin namin ay bandili. At ito ang kanyang wire. So ang wire na ito mga boss, ang kabilang side nito ay merong talim. Ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano ito ginagamit at ang pag, kung paano ito kinakabit doon sa ring para masasabi natin na safe ang pagtanggal ng inyong mga singsing na kung saan ay na-stuck na dyan sa inyong mga daliri na namamaga. So ito yung ating gagamitin mga boss, at ito talaga ang masasabi ko sa inyo na one hundred percent na safe gamitin sa pagtanggal ng mga na-stuck nyo na ring doon sa inyong mga daliri. So ang ginagawa lang nito mga boss ay yun, ito yung kinakabit dito mga boss. Papakita ko lang sa inyo kung paano ito ginagamit para magkaroon kayo ng idea at alam nyo kung saan kayo pupunta kung meron kayong mga uh, ganong mga sitwasyon sa inyong mga daliri na namamaga dahil sa masisikip na singsing. So ang ginagawa lang dyan mga boss, punta kayo sa mga jewelry repair shop at doon po ito pinaprocess mga boss. Ang ginagamit ang ginagawa nito mga boss, Yan, kamukha niyang nakikita nyo dyan sa video. Iyon po ang gamit nito mga boss. Ito ay lagari na pinanglalagari po doon sa mga alahas. Maski po bakal ay kayang-kaya nitong tablan mga boss. Ang ginagamit nito, ang ginagawa nito mga boss ay ito yung, pakita ko lang sa inyo ha. Ito ay sampu lang sa inyo mga boss, para magkano kayong idea ha. Dito yung kinakabit mga boss oh. Ipapakita ko sa inyo ha. Ito, yan. Ito ang pinakasip mga boss yan. Pinapasok yan dyan sa loob. Pinapasok yan dyan mga boss. Ay, pumasok. Yan. So, ang, kung mapapansin nyo mga boss, ayan, nakapasok na sa loob ng ring ang ating lagari mga boss. Ito yung lagari natin mga boss. Malabo lang ating kamera. So, itong lagari natin mga boss. At yung side nito mga boss, ang kabilang side nito, yung gilid, kabila ang gilid, yung gitna, ay nandun po yung kanyang talim mga boss. Ito mga boss ay sample ko lang sa inyo. So, ito yung kinakabit dito mga boss. Kaya ikakabit natin dito mga boss ha. Pakita. Kakabit natin dito para maisample ko lang sa inyo kung paano ito pinaprocess or ginagawa sa mga jewelry repair shop. Ito mga boss. So, ang ginagawa nito mga boss, sa ganitong pamamaraan mga boss, kaya huwag kayo matakot na kung may mga sing-sing kayo na uh, na-stuck na dyan sa inyong mga daliri. So, yun ang sinasabi ko sa inyo, tungo kayo sa mga jewelry repair shop. Sa ganitong pamamaraan mga boss, ay ito ay sinasampul ko lang sa inyo ha. Yung talim nito mga boss nandito sa part ng ibabaw. So, ang paglagari nito mga boss, habang nilagari, pahila paangat. Okay, nakaganyan yung daliri niyo mga boss. Habang nilalagari niyan mga boss ay hinihila yan paangat kasi yung talim niyan mga boss ay nandito sa ibabaw. So, ginaganito lang yan mga boss. Yan, ilalapag na nila yung mga daliri niyo or palad niyo sa isang mesa. Doon sa mga kung tawagin ay tukoy. So, nandito ang talim niyan mga boss sa likod. Binaliktad kasi ito kapag magpuputol ng mga singsing doon sa inyong mga daliri. Tapos habang hinilagari ng pagganito, hinihila paangat para yung, ah, yung naupod niya or nakakayod na lalagarin niya mula doon sa ilalim. So siyempre mga boss, itong isa sa mga kinatatakutan doon sa iba na mga na mga nagpapaputol or nagpapa-repair na ng mga or nagpapatanggal ng mga singsing na na-stack up, stack up sa kanilang mga daliri. Kasi habang nilagari ang mga boss ay umiinit po ang yung singsing. Umiinit po ang singsing habang nilalagari. So huwag kayo mga, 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 mga boss kasi habang pinaprocess yan dun sa isang jewelry repair shop, habang nilalagari ang mga boss, kung maramdaman nyo na mainit, pinapatakan naman po yan ng tubig.
Habang nilagari boss, patak ng patak ng tubig yan para hindi mag-init yung ring. So yung iba nga tinatakot namin na kapag naglalagari na, binibiro namin na, oh, kuha mo kayo ng sahuran ng dugo. So natatakot sila, ayaw nila ipapatuloy. Pero biro lang yun mga boss, tinatakot lang namin. Pero ang totoo lagi mga boss talaga ay nag-iinit talaga ang ring kapag sa ganitong proseso mga boss. Pero safe lang siya mga boss kasi yung talim nito ay nandito sa ibabaw. So nandito ang talim niya mga boss sa ibabaw, kaya ang, ang putol niya mga boss ang nagmumula sa ilalim paangat. Kaya habang nilalagari ng pagganito, hinahatak yan pataas, hinahatak pataas habang nilalagari, ihatak pataas. Kaya safe siya mga boss. So pag naputol na yan mga boss, ayan, pag naputol ba, naputol na itong ring na to, sample ko lang sa inyo to eh, kaya di ko na puputulin. Pag naputol na yan mga boss, so siyempre, gamitan naman yan ng pliers sa magka magkabilang dulo at tsaka siya ibinubuka ng pagganito. Yan, nakabuka na yung mga ganun mga boss para mailabas yung daliri ninyo doon sa loob. Binubuka kabilang dulo mga boss ng pliers kagaya nito. So safe siya mga boss. Kaya wag kayong matakot kung mayroon kayong mga ganong uh, problema na sa inyong mga alahas. Yung iba ginagamitan ng sinulid. So pupwede ang sinulid mga boss, tinatalian dito. Para lang yan doon mga boss sa mga hindi pa ganon kamaga. Yung tamang sumikip lang na hindi na kaya sa sabon, ginagamitan ng sinulid para uh, humihigpit para mailabas yung ring. At yung iba naman, uh, ginagamitan ng grinder or lagaring bakal. Ang talim naman nun mga boss, ang paglagari kasi nung sa grinder, siyempre dito sa ibabaw ang sugat. At yung iba naman, uh, lagaring bakal, sa ibabaw din ang sugat ng mga boss pa ilalim. Okay, mula sa ibabaw ang sugat ng ring ay papunta sa ilalim. O, so di ba, hindi siya ganun ka safe. Pero meron pa rin naman kinakalso doon mga boss na sa loob, iniipit para hindi masugatan yung kamay. So pero ang the best pa rin talaga mga boss ay mga ganitong uh, ganitong paglagari. Yan. Tapos habang kumakagat kasi doon sa loob, yung talim na to ay nasa loob na ng ring, unti-unting kumakayod na sa loob ng ring, kaya hindi nakakaskas doon sa inyong uh, balat. So kung nag-alangan pa rin kayo na talagang kumakaskas sa balat ninyo, ay pwede pa rin kalsuhan yan sa ilalim ng bakal para kung kumaskas man doon lang sa bakal, uh, sumasayad yung uh, itong wire na ito. Pero safe siya mga boss kasi yung talim niya nandito sa uh, ibabaw na to, at yung kayod nito ay nasa ilalim ng ring paangat, habang hinas, nilalagari mga boss ay hinahatak pataas. So yun lang mga boss ang na-share ko sa inyo. Uh, sana kung nagustuhan mo itong aking video, pa-like, share and subscribe na lang mga boss para lagi kong updated dito sa aking mga video. Na kung saan dito sa ating channel mga boss ay tinuturo ko sa inyo o pinag-usapan natin dito ang mga usapang alahas. So muli mga boss, tungo kayo sa mga jewelry repair shop dahil yun po ang ginagawang proseso para safe na maalis ang inyong mga singsing sa inyong daliri. So mahihabol ko lang mga boss. Kapag natanggal na pala mga boss ang, ah, alisin ko lang ha. Kapag natanggal na pala mga boss ang inyong ring, Ayan, alisin ko lang. Kapag natanggal na pala mga boss, halimbawa naputol na yung ring, no? Naputol na yung ring ninyo at yung ring ninyo ay at yung ring ninyo ay nakabuka na. Siyempre, ah, kung idugtong yan mga boss, ay hindi na magkakasya sa inyong daliri kasi nga mataba na inyong daliri at yung ring ninyo ay masikip. So huwag kayong mangamba dyan mga boss. Masikip na yung ring ninyo, tapos gusto nyo pa rin isuot yung ring ninyo na tinanggal, pwede yung lakihan mga boss, dudugtungan siya ng panibagong ginto. So ang nangyari mga boss, halimbawa ito na yung gustong magiging laki sa ring ninyo, so maglalagay ng ginto dyan mga boss para pwede nyo pa rin isuot doon sa daliri ninyo o sa ibang daliri ninyo na mas malaki na or mas mataba na ang daliri ninyo. Kaya kailangan doon dudugtungan. Iba na po ang singilan doon sa mga uh, jewelry repair shop mga boss, sa mga jewelry store, iba-iba na po ang singilan. Dep- depende na po yan mga boss sa mga tindahan. So po pwede yan i-repair mga boss. At may habol ko lang, kung ang ring nyo naman ay malaki at gusto ninyong isuot, halimbawa yung ring niyo dito sa malaki, gusto niyo isuot niyo sa daliri niyo na mas maliit, pwede rin yan mga boss bawasan para paliitin yung ring ninyo. At yung binawas mga boss, ibabalik din po sa inyo yan. Yung gold na binawas, kung malaking ring niyo tapos pinalitan, halimbawa no, uh, size nine gagawing size seven, size eight. So medyo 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 rin na may kunting haba na napuputol doon sa gold ninyo at ibibigay po yan sa inyo. Pero kung kapiraso lang naman mga boss ang gusto nyong uh, uh, ano, ililiit, ang tamang tama lang makadaan yung daliri or lagari na ito, so wala na pong mapupunta sa inyo na mga pinutol na gold kasi nagiging powder lang yan mga boss sa pagdaan lang ng gari. Yung kapiranggot, kapiranggot lang talaga mga boss, yung tamang bagya lang siya na napasikip. So sana mga boss, muli nakatulong itong aking video. So maraming salamat sa iyong panonood.